Pagkakaroon ng kapayapaan dulot ng pagkakaisa. Ang pagkakaisa ay nagtataguyod ng kapayapaan sa loob ng mga komunidad at sa mundo. Kapag nagkakaisa ang mga tao, mas malamang na magkakaroon ng pag-unawa at hindi pagkakaunawaan. Ang pagkakaisa ay hindi nangangahulugan na kailangang tanggapin ang lahat ng bagay. Ngunit ito ay nangangahulugan na dapat tayong magsikap na maunawaan ang isa't isa, magalang na magkakaiba, at magtulungan para sa isang mas mahusay na kinabukasan. Ang pagiging magkakaisa ay isang mahalagang hakbang sa pagbuo ng isang mas mahusay na kapatiran o ministry. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang aking video. Sa ngayon lang po nakapanood ng aking video ay follow nyo po ako sa YouTube channel. Please subscribe sa @BroCrisChannel at follow sa aking Reels sa Bro Cris Montadraya at like, subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.